Isa na namang matinding pahayag ang gumulantang sa Lakers community matapos magsalita si N B A Hall of Famer at Lakers legend James Worthy patungkol sa kontrobersyal na trade suggestion ni Bill Simmons na posibleng makuha ng Lakers si Joel Embiid sa mas murang halaga. Ngunit para kay Worthy, hindi ito isang bargain na dapat takbuhan agad ng Lakers. Sa halip, isa raw itong delikadong hakbang na maaaring makasira sa synergy at long-term goals ng team. Hindi itinanggi ni Worthy ang husay at lakas ni Joel Embiid. Isa siyang dominanteng force sa loob, reigning M V P, at may kakayahang magbuhat ng opensa at depensa ng isang team. Pero sa kabila ng lahat ng ito, malinaw ang punto ni Worthy, hindi raw fit si Embiid sa kombinasyon nina Luka Doncic at LeBron James. Para sa kanya, pare-pareho raw silang nangangailangan ng bola, mabagal ang galaw, at hindi kayang i-maximize ang spacing at tempo ng modern basketball. Dagdag pa rito, parehong si Luka at LeBron ay hindi na ganoon kabilis sa transition plays, kaya kung dadagdagan pa ng isang mabagal na big man tulad ni Embiid, baka lalong mabigatan ang opensa ng Lakers. Isa pang malaking isyu na binanggit ni Worthy ay ang health status ni Embiid. Ayon sa kanya, alam naman natin, injury prone talaga si Embiid. At sa isang liga kung saan halos lahat ng teams ay nagpapabilis ng laro, kailangan ng Lakers ng isang mobile, durable, at switchable big man. Mas pipiliin pa raw niya si Giannis Antetokounmpo o kahit si Myles Turner dahil sa athleticism, bilis, at defensive versatility ng mga ito. Sa paningin ni Worthy, mas kayang i-cover ni Giannis o Turner ang mga kahinaan ni Luka sa depensa, bagay na hindi kayang ibigay ni Embiid. Hindi rin nakaligtas sa mapanuring mata ni Worthy ang playoff history ni Joel Embiid. Sa kabila ng M V P trophy at mga all-star appearances, hindi pa rin raw umaabot si Embiid sa N B A Finals. Ayon sa kanya, isang malaking tanong pa rin kung kaya ba ni Joel Embiid magdala ng team sa dulo. Kung maglalabas daw ang Lakers ng big-time player o asset para sa trade, dapat siguraduhin nilang championship caliber ang kapalit, hindi lang sa stats kundi sa fit at availability. Pero sa kabila ng lahat, nilinaw ni Worthy na hindi siya ang gumagawa ng desisyon. Si Rob Pelinka pa rin ang may huling salita pagdating sa personal moves ng Lakers. Ang kanya lang daw ay reaksyon, bilang isang analyst at dating manlalaro na may malasakit sa kinabukasan ng prangkisa. Kung magbibitaw ka ng star player, siguraduhin mong ang kapalit ay hindi magiging pabigat sa sistema. Aanhin mo ang mura kung low quality naman, ito ang tumatak na linya mula kay Worthy. Ang pahayag na ito ay tila isang wake-up call hindi lang para sa Lakers front office, kundi para sa buong Lakers nation. Hindi sapat ang big names. Dapat ay tumugma ang skills, mindset, at durability sa direksyon ng koponan. Sa panahong mahalaga ang bawat galaw, ang tamang diskarte ang magtatakda kung babalik ba sa tuktok ang Lakers o mananatiling kwento na lang ng kahapon. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.